Alam niyo ba kung ano ang parliamentary form of government? Ito ay isang demokratikong sistema kung saan ang mga tao ay bumoboto ng mga miyembro ng parliament. Pagkatapos maihalal, ang mga miyembrong ito ay sila ring pipili sa pinuno ng pamahalaan. Sa kaso ng BARMM, ito ay ang Chief Minister. Sa parliamentary form of government, tao ang bumoboto sa parliament at parliament naman ang bumoboto sa Chief Minister. Sa sistemang ito, makikita ang pagtutulungan at representasyon sa buong BARMM mula sa distrito, partido at iba't ibang sektor ng lipunan.